Gusto ko sugdan abrehan ako ko istorya, nga motubag na ko gamay sa mga istorya sa pikas karon. Gusto lang di ko mo mo explicar lang ko. Moingon man gud sila nga walay budget kuno ang Davao og, og kami ang mabutang ang hugpong sa Tawong Lungsod. Sige, butang ta lang, pwede, pwede dili, pero sultihan ta mo, kita mga Dabawenyo, kaniadto pa hantod karon wa kita magsalig sa taas, anya napalambo nato atong syudad, nahimong maliwan, malinawon, nahimong malamboon og progresibo tungod sa panaghiusa og tinabangay nato mga Dabawenyo. Mao na kung ingon ana lang, nakaminos ra kay sila sa abilidad sa Dabawenyo. Mundi na nako napatason kay mao ra man tong tubag yun didto. Kana manggon ing una na mentalidad kanang backwards kay na pag-abot sa politika. Kanini mga traditional politicians, they always look up to Manila-centric politics where government is very centralized. Meaning, ana, magsige tag salig o unsay bahog sa taas. Musugot ba diay mo ingon ana, ta permente dire, kung natay gusto kay nanglan ta moluhod, dili. Mauna, sukad kaniadto pa, ang mga taga Davao o mga Dabawenyo, kasabot og kayod, kasabot og respeto sa isig katawo, value sa atong mga komunidad o sa mga pamilya, mo nang kita nabitbit nato ato ang syudad. Unya nahimong ingon ani karon nga kitang tanan malinawon ug malipayon. Unya naay pikas karon nga moingon sila nga mao ni nang gusto. Mobalik ta sa kaniadtong mga politika nga ang politiko nimo di kabaro ug dali lang hadlokon, ganahan pa mo ingon ana. Di gyud o di ay mo sila butuha. Ah, tama na to eh, kapoy gyud na sila paminawon. Di ako nalipay ko nga naa mo dire, nya lisod biya kay kaayo kay ang kontra nato karon presidente gyud si Bongbong Marcos. Klaro kana na dugay na nilang gisugdan. Pagtungtong pa lang, pagdaog ni Bongbong Marcos kauban akong igsuon, gitagak dayon niya unya gibuhatan niya issue sa confidential funds. Motuo ba mo nga kini si Bongbong Marcos makalingkod ni siya nga presidente kung dili tungod sa tuwa? Baga siya naong.